Hi guys! Good morning! Happy Thursday! It is 7:43 ng umaga. Naihatid na namin ng mga bata. Si Daddy ay umalis ng 7 a.m. para ihatid si ate, and then kami naman ni Jay ay umalis ng 7:05. Ang ating first patient guys ay nakaschedule ng 9 a.m. Kaya naman umuwi muna tayo sa bahay at nagligpit muna tayo dito sa kitchen. So wala na tayong natirang bahaw dahil kinain ko na yung sobra guys. Konting-konti na lang yung naiwan nating kanin. Nagsaing na din ako para mamaya pag uwi natin galing sa trabaho or kung umuwi man si Daddy closer to lunchtime, meron siyang kakainin. So ang ating ulam naman for today guys ay ang ating mga leftovers na niluto ko pa nung nakaraan. Nakalagay lang siya sa fridge. Meron tayong menudo, kaldereta, meron pa tayong chicken adobo. Meron pa rin tayong 3 piraso ng short ribs. So ganito ang ginagawa namin dito sa ating household. Hindi tayo kaagad nagluluto kapag ka meron pang mga leftover. Kasi sayang yun guys. Mahal ang ating grocery. So ang ginagawa natin is iniinit lang natin pakonti-konti. Like yung adobo, kahapon yun ang inulam ni Bunso. Kumuha lang tayo ng isang leg part. Tapos the rest, nasa fridge pa naman. Hindi pa yan panis or hindi pa naman siya sira. Kaya pwede pa nating ulamin. Anyway, naghanda na ako ng mga snacks ni ate. Ngayon guys, meron siyang second tournament of the season. But unfortunately, hindi tayo makakapanood dahil kami ay a-attend ng open house ng ating bunso para sa kanilang back to school. So, ang ginawa ko guys ay pinrepare ko muna ang kanyang mga snacks. Nag-prepare na din si ate ng kanyang baon for today. Pero hindi yun sasakto kasi ang laban nila or ang game ay magsisimula ng 6 hanggang matapos. So, junior varsity ang ating dalaga and then merong varsity ang school nila. Hindi sila pwedeng umuwi hanggat hindi pa tapos yung laban dahil sumasakay sila guys. Sumasakay sila sa school bus ng kanilang district or ng school. So, mamaya ang gagawin natin pagkatapos nating magtrabaho, dadalahan ko ulit siya ng kanyang dinner. Kasi from school, pagkatapos ng school ni ate, pupunta na siya sa high school ng kanilang school. Doon na sila mag-aantay papunta sa kanilang game for tonight. So, nung game niya nung Tuesday, guys, nag-start ng 6. Natapos ang kanilang game is almost 9:30 na ng gabi. Ganun katagal because yung junior varsity ay... So, part 2, guys. So, natapos yung game nila is close to 9:30 kasi ang junior varsity ay 3 sets and then yung varsity naman umabot ng 5 sets.
So siguraduhin natin na hindi magugutom si ate dahil wala kami ni Daddy ngayong gabi for tournament. Meron tayong pinrepare na goldfish. And then, konting sweets lang guys. Sa portion pack lang ng Sour Patch. Meron din tayong watermelon na Sour Patch na paborito niya. At saka konting mini Tootsie Rolls. Hindi naman masyadong madami to guys kasi sinishare ni ate to sa kanyang mga teammates. Ganoon naman sila guys. Kapag merong pagkain yung isa, ang maganda naman dun is talagang sama-sama sila. Parang all for one talaga sila. So, isi-share niya to sa kanyang teammates mamaya. Dinamihan ko na para siguradong hindi siya magugutom. Dahil like I said, wala kami doon para bilihan siya ng pagkain if ever. Anyway, mag-harvest muna tayo guys. Alam nyo ba kahapon umabot kami ng 90, almost 99 degrees. Ganun kainit. So, nagdilig tayo ng ating mga pananim kahapon ng umaga bago ako pumasok. Sobrang tuyong-tuyo na. Dito naman sa upper deck guys, nadiligan ko to nung hapon na. Meron akong na-harvest na 3 or 4 na kamatis yata from the upper deck. Meron pa rin tayong ready for harvest. So bago tayo pumasok today, i-harvest na rin natin yan dahil kapag masyadong natuyo ang ating mga pananim ay malalanta naman yung dahon. So eto na tayo guys sa ating patio tomatoes. Ayan. Hindi na natin kailangan ng gunting. I-ano lang natin to guys. Ganito lang. Mapipitas na yan. Ayan, tingnan nyo, napakaganda. Sobrang healthy ng ating mga kamatis. Nag-uumapaw pa rin ang ating tomatoes. Meron pa tayo guys, mangilan-ngilan dito. So sa puno na to, meron pang dalawa. And then dito naman guys, tingnan nyo, ang dami pa rin. Ayan. Marami pa rin tayong mga kamatis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Isang dosena pa rin dito. So yung mga beans natin guys, ayan, tuyo na, no? Tapos na yung season nito. So pwede na natin tong bunutin. Pero hindi natin gagawin yan ngayon dahil nakapag-attire na tayo ng pagpasok sa trabaho. So ayaw nating madumihan. Ang atin namang mga siling labuyo ay napakarami pa din. Na-freeze ko na yung iba guys, pero gugupitin pa rin natin tong mga to dahil ready na talaga siyang pitasin. Ayan.
Nahuhulog lang guys. Ayan, sobrang pulang-pula na. Nakakatuwa tong ano na to. Nung binigay sa akin to ng kapitbahay ko, sabi ko, ba't kaya dikit-dikit yung kanyang ano, dahon? Ayan pala. So, magtitira tayo ng ilang siling labuyo dito. Kasi si Daddy gusto niyang magtanim din ito. So, yung pag naiwan mo yan guys sa ano, sa mismong pinakapuno niya, hopefully bumunga yan next year. Ayan, may mga buko pa guys kung nakikita niyo yung maliliit na yan. Hanggat mainit guys, tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-harvest nitong ating mga sili. Sa tagiliran naman ng bahay, yung ating long hot pepper ay na-harvest ko na karamihan. Nailagay na natin sa Ziploc. Ready na yun guys para sa ating winter. Paggawa ng mga soups. O kaya guys, parang gagawin ko rin dahil meron pa tayong Carolina Reaper. Gagawa tayo ng chili oil gamit ang ating mga peppers from our garden. Ayan. Ayan guys. Wala tayong taga-video eh. Sariling sikap lang. So pitasin ko lang muna tong lahat. Pupulutin na lang natin sa sahig. Mariosep. Struggle is real. Ayan guys, ang dami pa rin yung ano. Yung iba guys parang nangingitim eh. Hindi ko alam kung sobrang dark ba siya or something. But anyway, kunin na natin yan. Alam nyo ba kasi pag may tanim guys, katulad ng kamatis or peppers, the more na hina-harvest mo, the more siya na nagkakaroon ng maraming bunga. Ayan. So we're hoping na ano, dire-diretso pa rin to hanggang sa talagang magtaglamig na. Ang fall ay papasok na, I guess, sa September 21. Somewhere around that time. Hindi ko na-check exactly kung kailan ang pagpasok ng ating autumn season. Pero ito na guys, pakita ko sa inyo ang ating mga na-harvest for today. And then, mag-harvest na rin tayo ng mga eggplant guys kasi meron na tayong, I think, tatlo pa yung ready natin for harvest. Ayan, naiwan muna natin yung mga green para hindi tayo masyadong masobrahan. So ito guys, hindi ko na to i-freeze. Gagawin na natin tong chili oil. Pasok na tayo sa loob guys. Punta tayo sa tagiliran ng ating bahay. Okay guys, ito tayo sa garahe. Dala-dala ko pa rin yung container natin. Actually, container to ng kapitbahay ko. Hindi ko pa nasauli. Aarborin na lang natin. Eh di wow, siopaw.
Okay guys, I think this is part 4. Tingnan nyo yan oh, nagdilaw-dilaw na talaga yung mga dahon. But anyway, ito na yung ating mga ano, ang ating satin moon na eggplant ay sobrang ready na siyang anihin. Kaya i-harvest na rin natin ito. Hindi ko na talaga siya maasikaso guys. Sa sobrang kabisihan natin, sa totoo lang, hindi na tayo nakakapagdilig everyday. Marami na rin tayong napakinabang sa ating mga ano eh, sa ating garden. So talagang malapit nang matapos ang season. Marco season. Ayan, i-harvest ko na guys. Napakadaldal ko talaga. Ayan na. Nakita nyo ba yan? I-harvest na natin. Gupitin na natin itong ating eggplant. Meron pa akong ensalada sa loob ng fridge. Hindi ko pa rin nauubos guys. Kasi yung 3 piraso, kapag ka na ano mo na nagawa mong ensalada, ang dami na din nun. Ayan guys, nahulog na siya. Kunin na natin mamaya yan. Ayan. Pupulutin na lang natin. Gugupitin ko muna. Dahil tayo ay walang taga-video. Kaya, habang hawak natin ang gunting, tayo naman ay for the video din. Para sa ating content for today's video. Ayan. Sana naman walang ahas dito. Ito guys, tingnan nyo ang ganda oh. Meron na naman tayong 3 granada. Ayan. Okay. I think ano pa guys, meron pa tayong mga mangilan-ngilan pa dito. Ito oh. Antayin natin yan lumaki. 1. Kita nyo ba? 1, 2, 3, 4, 5. 5 dito. And then, meron pang isa dun guys. Kunin na natin tong ating beans. Tingnan nyo to, lumaki na sobra. Ayan oh. Ayan. Buti na lang di ko pa to na ano, natanggal kahapon. Gusto ko na sanang bunutin eh. Ang ating mga long hot peppers guys ay naani ko na. Kasi kahapon meron din akong na harvest na ano, na okra. Ayan guys, may isa pa tayo. So meron tayong 7 eggplant pa na aantay natin. At ito pa, tingnan nyo to guys. Ang ating yellow wax Cherokee na beans. Magluluto tayo ng ano guys, ginataang tuna. Lalagyan natin ng gulay. Lalagyan natin ng beans. Nakita ko yun sa FB. I think si Miss Tin Capus ang nagpost nun. So gagayahin natin ang kanyang menu for the day.
Okay guys, bilisan na natin. Ba't hinihingal ako kaagad? Part 5 na yata to. Dito na tayo sa backyard. So dito naka-harvest din ako dun sa kamatis na yun. Dun sa area na yun guys. Meron tayong na-harvest na apat. Pero, oh my God, ang dumi ng ating ano, ang dumi ng likuran natin guys. Tingnan nyo to. Kung gaano kadumi. Kamusta naman yan? Hindi ko ito nadiligan kahapon eh. Kasi sabi ni Daddy, mag-ingat daw ako sa mga lamok. Kasi maraming mga cases ng mga, ano to, West Nile ba yun? Kung something na ganyan. Sabi niya, Mami, huwag ka nang lumabas kasi malamok na. Naglakad kasi kami kahapon, mga bandang 7 ng gabi. Tapos sabi ko, magdidilig ako sa likodan. Sabi ni Daddy, itigil ko na daw yan. Bukas na lang daw. So ito meron tayong nakuha pa rito ang green beans. Ito pa guys, ang dami pa rin. Akala ko tapos na rin ano natin dito eh. Ayan. Okay. Dami pa rin mga beans. Tingnan nyo oh. Yung ating marigold ay sobrang lungkot. Ay, talagang napabayaan ko na ang aking garden. So ito guys, lilinisin natin. Pero bago ang lahat, I think meron na naman ditong isang malaking ano eh, kamatis. Ayan o, tingnan ninyo. Ang laki-laki. I-ano ko na din to. Gupit-gupitin na rin natin kasi ano. Pag ano, nangingitim siya guys eh. Teka, gugupitin ko na. Ba't ayaw? Ayan, nabutas ko pa. Ano ba yun? Nabutas pa siya ng aking ano. Ayan guys, ang laki. Lagay ko muna dito ang ating harvest. Ayan. Hala. And then, ito siguro mga bell pepper. Gupitin ko na din. Kuha tayo ng bell pepper. Ayun, nahulog. Ayan. Nahulog. Meron pa tayong ano, tatlo. 1, 2, 3. Dito naman ay, meron pang maliit eh. So, ayan. Kunin na natin to. Ang sarap ng bell pepper. Kahapon, nag-stir fry din ako, guys. Yun ang aking inulam. Gulay lang. Carrots, pepper, at saka zucchini. Napakasarap. Sobrang linamnam. So, ayan ang ating harvest. Lagay lang natin dyan.
Ito guys, napakalaki oh. Tingnan ninyo. Hindi pa naman siya sobrang pula. Pero, anihin ko na din. Kasi parang nangingitim ba yung ilalim niya. Sus Mariano Garapon. Kailangan na naman natin gupitin. Pero ang problema ay wala namang magsasalo. Walang sasalo nito. Come on. Struggle is real guys. Kapag ka wala kang taga-video. Sariling sikap tayo ngayong umaga. Bilisan na natin guys kasi tayo ay magtatrabaho pa. Bakit ba ganyan? Ayaw magupit. Mahirap yarn. Hindi ko guys maano eh, makita kasi kung baka mamaya mabutas na naman natin yung kamatis. Gugupitin ko na tong isang buong sanga na to. Yo, nahulog. Nahulog, nahulog. Tignan niyo to guys, oh. Nangingitim-ngitim siya eh. Pero ayan, medyo pula na. Ayan. Lagyan natin dito. Meron akong nakitang ano guys. Meron akong nakitang beans. Parang maano na. Kasi guys, nilagyan ko to ng beans eh, sa pagitan. Nagtatago. Ang hirap kasing makita ng beans. Ayan, nakita ko dito. Kailangan talaga hahawiin mo. Ayan oh. May mga bulaklak pa yung beans natin oh. Ay, the struggle is real talaga. Excited na akong magluto ng ginataang tuna. Shout out sa ating followers and ka-Facebook na si Tin Corpus. Si Miss Tin ay nagluto ng tuna na nilagyan niya ng mga gulay. So, ilalagay natin yung ating ano, beans. Napakarami pa guys. Ayan, tingnan ninyo. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki ng... Ayan, tingnan nyo, napakalaki. Ang laki talaga. Nakakatuwa. Although, sabi ni Daddy, wag na daw tayong magtanim nito next year. Puro patio tomatoes na lang. May mga ano pa siya guys eh, bulaklak pa oh. Ayan. Tapos ito guys ang ating beef steak tomato. Ayan. Diyos ko, salasalabit na ang ating mga ano, green beans. Yung ating pole beans guys, napaka ano. Ang daming dahon. Okay, ito na lang muna guys ang ating harvest. Ito ay mga green pa naman. Ayan. Nalungkot na ang ating pipino. Tingnan ko lang dito. Kasi ito guys, green beans pa rin tong iba dito eh. Tingnan niyo yung mga kamatis, nakasabit na lang oh.
Ayan, hindi ko na siya nadiligan guys, kaya ganito. Ito ay paano na, papatay na to guys. Tingnan nyo yan, ano na, talagang lantang-lanta na. Pero meron pa tayong isang pipino doon. Hindi ko muna yan aanihin. Tapos ang atin namang tomato. Dito naka-harvest ako guys ng 4 kahapon. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. Dami pa nito guys. Talagang nag-uumapaw ang ating ano. Alam nyo, ginagawa ko dito guys, fini-freeze ko lang yan. Tapos pwede niyang gamitin sa sinigang, pag magigisa ka. Kahit na frozen, kuha ka lang ng isa. Kasi guys, pag ginisa mo naman, lalambot naman din yung ano, yung kamatis eh. So hindi ako nagkakani, hindi ko rin siya ginagawang tomato sauce. Ano lang guys, freeze lang yung pinakamadali. Hindi tayo pwede masyado ng toxic na mga ano, yung mga mabilisang ano lang tayo. Ito guys ay puro green beans, pero tapos na rin ito. So meron akong nakitang isa. Kukunin natin syempre dahil sayang. Ay, kabayo, nahulog ang kamatis. Hala na, nahulog ang kamatis. Hala. Ayan. Ito, kunin natin. Okay guys, this is the ano na. This is it, pansit. Ito na ang ating masaganang ani ngayong Huwebes. Pasok na tayo guys. I think yung sinaing ko ay tapos na rin. Ayan. Talagang fall na oh. Naglalagas-lagas na yung mga dahon. So, ang gagawin natin ay pagkatapos natin ng ating garden season, tatanggalin na natin lahat ng mga tanim. Bubunutin natin yun guys. Para ready na ulit yun for next year. I-amend na lang natin yung soil. Okay, marami rin tayong napitas guys. Okay guys, time check 8:05. Luto na ang ating sinaing. Check. So pag uwi ni Daddy mamaya, kung tayo ay wala pa sa bahay, meron na siyang makakain. Ipakita ko lang ng mabilis ang ating harvest. Ito yung na-harvest ko kahapon guys. Okra, itong mga beans na to. 4 na kamatis. Ayan pa yung ating kagulayan. Ito na yung malaking, malaking kamatis. Ito guys ang ating harvest for today. Meron tayong 2 bell pepper. Tapos, mga beans pa din. Isasahog natin yan sa ating lulutuing tuna. Meron tayong 3 satin moon eggplant. So, ang ating kamatis ay 5 piraso. Tapos, maraming beans ulit. And then, ang ating siling labuyo. Ayan, guys. Ang ating kape ay hindi pa rin natin naiinom. Okay, guys. Tapusin na natin ang ating video. Ang kape ko, guys, malamig na.
Pero laban pa din yan kahit malamig na. Inumin pa din natin. So, hindi ko na ito maliligpit, guys. Dito na lang muna yan. Iiwan na lang muna natin dito ang ating ani for today. Mamaya ko na yan aasikasuhin dahil tayo naman ay magtatrabaho na para sa ating kinabukasan. Ayan na ang ating mga gulay. Napakarami. Maraming salamat, Lord, sa nag-uumapaw na grasya. Ayan. Pag may tinanim, may aanihin. Ayan. Ito guys, ang goldfish ni ate. Itatapon na natin kasi empty na yan. Kuha lang tayo ng isang pirasong saging para sa ating pananghalian. Ito na lang muna for today at saka itong ating protein bar. Meron na tayong baong tubig sa sasakyan. Okay guys, yan lang muna for Thursday's Harvest Series. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin dito sa Facebook, lalong-lalo na sa ating mga tala sender at mga nagsishare ng ating mga reels. Remember, family time is the best time, and every gising with your family and every harvest is always a blessing. Bye!